Good morning. Ito may gagawin kami dito ngayong adventure. Lalagyan lang namin muna ng pressure kasi walang laman. Pressurean muna namin to, walang laman eh. Para makita namin yung leak. Sige. Sabon. Ay, ma'am. I-ready lang yung sabon. Wala maano, langis yung drain hose niya, hinugot ko. Hindi kaya doon sa pangalawa. So yun guys, oh, yung pressure. Ang lakas ng ano, bilis. Malakas yung leak niya. Yan, ang bilis bumaba ng ano niya, gauge niya. So ibig sabihin malakas yung leak nito. Wala makita dito sa labas. Check yung sa ano, check siguro doon sa dual. So ito guys, pinalitan ng, tinanggal yung ano, evaporator niya, oh. Binaba. Ayan, oh. Ayan, pressure.
Ito yung kinuha natin sa kay sa labas na.
Dito lang yung natin naman. Malaki yung leak ng isa.
Oh, laki lang ito. Ganito rin yung problema nito. Kasi
Wala. Sige, so ayan.
Dito yung ano, yung naman.
Oo.
Kasi sa loob ito kami.
Pinalitan na lang ng evaporator. May second hand kaming wala namang butas pa. Yan na lang yung pinalit. So ito guys, nakakabit na. Nakakabit na yung ano doon sa loob. Ikabit na lang tong connection niya. Yung sa fittings niya ng... Ito guys, pinipressure na namin yan, oh. Para maligtis namin. Sabunin muna para malaman kung may singaw pa ba siya. Meron. May singaw pa. Ito guys, oh, palitan na rin namin itong o-ring. Wala na, kaya pala sumisingaw na siya, oh. Lat na. So, ito, hanapan natin.
Ito, flat na. So ito guys yung ano, ilalagay ko. So ito guys, pressure ulit. So ayan. So isabunin ulit para malaman kung meron pa. So ito guys yung pinalitan, oh. Ayan yung butas niya, oh. Laki. Yung pinalitan na evaporator. Ayan. Ito guys, i-vacuum ko na tong sasakyan. Okay na, hindi na siya gumalaw. So ayan guys, oh, hindi na gumalaw, 120. Okay na to, wala na leak. Vacuum ko na lang. So ayan, vacuum na lang to para makarga na rin to ng freon. So guys, lagyan ko lang ng langis. Salinan ko lang siya ng langis para ano, ilalagyan ko na lang to. Walang tagahawak ng ano ko, camera. So ayan guys, vacuum ulit. So ayan guys, vacuum ulit. So ito guys, kinakarga na namin to ng freon, oh. Yan. So nilalagyan ko na to. Nagkakarga na siya ng freon.
Tapos yan,
Ang dami yan. Nakaklip lang yon, may screwan yon. Sandali. Ma'am, paki-start nyo po. So ayan guys, gumana na yung compressor. Naka-full po ma'am yung ano niya. Yung full niya. Oo.
Pero nilagyan mo kahit gano'n, no? Kalahati nung pantakal. So pinagana ko yung ano guys, yung dual aircon. Ganyan guys yung karga niya pala. So antayin lang mag-return yung moisture niya doon sa compressor, yung piping niya. Pag nag-return na yung lamig niya, ayan, okay na yan. So yan. Check lang natin yung loob. So ayan, okay na. Okay na yung lamig. Ikumpletuhin lang ng ano yung freon. So yan guys, okay na. Ramdam na yung lamig. So yan guys, okay na yung ano niya. Freon niya, okay na. Okay na yung lamig niya guys. So okay na, tapos na din to.